Nasa sixty-eight thousand na pamilya mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa na naapektuhan ng Bagyong Crising at habagat, napadalhan na ng tulong ng D S W D. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Jenny, kinumpirma nga ng Department of Social Welfare and Development na nahatiran na nila ng tulong ang ating mga kababayan na naapektuhan ng Bagyong Crising at Habagat. Sa Saturday News Forum, sinabi ni D S W D spokesperson Irene Dumlao na naipaabot na umano ng ahensya ang tulong sa mahigit sixty-eight thousand na pamilya o nasa two hundred fifteen thousand na mga individual sa mahigit four hundred na mga barangay mula sa Ilocos Region, Mimaropa, Bicol Region, Eastern Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Soccsksargen at Caraga Region.
Morning, more than sixty-eight thousand families ang apektado po dito sa Regions one, two, three, Mimaropa, Region five, six, seven, and nine. And uh, mahigit, uh, nasa around five thousand four hundred na po yung mga pamilya na nasa loob ng mga evacuation center. Patuloy rin pong nagmo-monitor ang ating mga field offices, lahat po ng ating quick response teams. Uh, naka-deploy po sila uh, para ma-monitor yung sitwasyon, makipag-coordinate with local government units, and ma-provide natin yung kinakailangan pong tulong sa ating mga kababayan. At present, meron po tayong mahigit two point nine billion pesos na total standby funds and stockpiles. Yan po ay uh, magagamit natin para, again, tugunan po yung mga pangangailangan ng mga kababayan natin na ma- naapektuhan nitong uh, habagat at ng Bagyong Crising.
Sa initial rin na monitoring ng ahensya, pagkain at tubig ang nangunguna sa kailangan ng mga naapektuhan ng habagat at bagyo. Una nang sinabi ng D S W D na mayroon ng three million na family food packs na nagka-preposition na sa buong bansa yan para tumugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak R M N.